Binigyan kami ng kapitbahay namin ng saging saba. So, ang gagawin natin ngayon ay minatamis na saba at palitaw sa latik. Tara, simulan natin. Ito, meron tayong gata, 200 ml na gata at isang 400 ml. Bali, 600 ml lahat. Ilagay lang sa isang maliit na kaldero. Buksan ang stove sa medium heat. And then, halo-haloin. Hindi naman kailangan halong maya-maya, halo kayo ng halo eh. Basta, i-check nyo from time to time. Bale, yung process na ginawa dito ay reduction. So, kailangan talaga yung apoy, mahinang-mahina at halo kayo ng halo. So, ito nga, nakikita nyo, naghihiwalay na yung mantika. So, yan, medyo malapit-lapit na yan. Yung consistency niyang ganyan. So, basta constant halo at mahinang apoy. Ayan o, napapansin nyo ba? Medyo nagbabrown na. So, continue stirring lang at para hindi siya masunog at para hindi siya dumikit. Ayan, sa stage na ito ay almost done na po tayo. So, tuloy-tuloy pa rin ang halo para hindi siya masunog. So, ayan. Okay na yan, no? Pwede, ready na po yung ating latik. So, ang gagawin nyo lang ay i-drain para tapos set aside nyo para mamaya yun ang ating ilalagay sa huli. So, yung mga hindi pa nga pala nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. Mag-comment kayo. I-like nyo po. Ano pa ba? I-share. Thank you po.
Ngayon naman ay gagawin na natin yung palitaw. So, meron kami rito glutinous rice. Maraming nabibili niyan sa grocery. So, ito nga, ang ginamit namin ay 2 cups na glutinous rice. Then, lagyan ng dahan-dahan lang para matansya nyo yung consistency. Kailangan po hindi siya runny. Kailangan bali gagawa tayo ng dough. Ayan nga po, at nilalagyan ko ng tubig na dahan-dahan. Pagka alam nyong medyo runny siya, dagdagan nyo lang ng uli ng glutinous rice. Pero ang gagawin talaga natin dyan ay gagawa tayo ng dough. Oh, ayan nga. At medyo kinulang tayo sa tubig, so dagdagan natin uli. Then, halo ng halo, haluin lang. So, ayan na nga. Nakagawa na tayo ng dough. Yung ganyan, okay na yan. Kasi hindi na siya runny. Ayan, so ready na po tayong gumawa ng palitaw. So, ang gagawin ay kailangan lagyan nyo muna ng mantika yung lagayan nyo para mamaya hindi siya didikit. At isa pa, kailangan lagyan nyo rin ng, maglagay rin kayo ng mantika sa kamay para hindi siya dumikit. So yan nga, kung sa nakikita nyo, naglagay si Auntie Elo ng mantika. Yan, ready to form na. Yan ang pinakamaganda para uniform ang laki. Gumamit kayo ng scoop. Depende yan sa kung anong size ang gusto nyo. So, sa amin ay gumamit kami ng 1 tablespoon na scoop, measuring scoop. So, yan. Binilog muna, tapos yan, pipiin ng konti, tapos para mag-form siya ng oval shape. Yan, then, yan na. Ilagay na dun sa container nyo na may mantika.
Sana nga po, wag sana po kayong mag-skip ng ads. Kasi po malaking suporta po yun para makagawa kami ng mga ganitong klaseng video. Thank you! Binabati ko nga pala yung lahat ng aking mga subscriber sa iba't ibang parte ng mundo. Hello! Kumusta po kayo? So, ayun, natapos ng lahat. Ngayon, isi-set aside muna natin ito habang ginagawa natin ngayon ang arnibal. So, dito, gumamit kami ng 4 na tasa ng tubig. Tapos, naglagay kami ng 2 cups ng brown sugar. Ang ginamit namin dito yung dark, ha. Oh, yun. Ilagay dun sa kaldero na may tubig. Ang gagawin lang ay halu-haluin lang. Tapos, painitin, pakuluin. O habang kumukulo siya, i-low fire nyo lang ha. Habang kumukulo siya, handa na natin yung saging saba. Wala, madali lang to kasi babalatan mo lang naman yung saging saba. Tapos puputol-putulin mo. Ito sa amin, ang binigay sa amin kasi medyo maliit eh. So, ang ginawa namin, hahatiin lang namin ito sa dalawa. That's it. Okay na yan. Pagkatapos putol-putulin ay ilalagay na natin yung saging dito sa ating arnibal. So, yun. Lagay sila. Tapos iluto lang na mga, siguro mga 20 minutes. Gusto lang nating medyo ma-absorb ng saging yung arnibal. So, yan na. Pagkatapos noon ay palilitawin na natin yung ginawa natin kaninang palitaw. Kaya nga tinawag na palitaw eh. Pinalilitaw. So, yun, ilagay lang sa kumukulong tubig, low fire, tapos hintayin lang lumutang. Kasi kapag lumutang na siya, luto na yan. Pwede nang hanguin.
Pagkahango nyo, ay ilipat nyo sa isang container na may tubig para hindi sila magkadikit-dikit. So, yun nga, pagkahango ay tatanggalin naman natin ngayon yung saging na nilagay natin sa, ililipat lang natin sa isang lagayan. Kasi ang susunod natin na ilalagay sa arnibal ay yung palitaw. Lulutuin natin sandali sa arnibal para ma-absorb niya yung tamis. So yun nga, lulutuin natin siya ng konti. Konting-konti lang, siguro mga 5 minutes. 5 minutes lang natin silang lulutuin sa arnibal. And then, kapag ka naluto na, na alam nyo naluto na, o na-absorb niya na yung arnibal, i-transfer nyo na doon ang saging na saba. Ayan na. Ngayon, pakuluan nyo na ng konti para medyo lalong ma-absorb niya. Kasi yung arnibal, the more na kumokonti siya, ay nagiging malapot siya. So yun, yung latik na ginawa natin ngayon, yun ang ilagay ninyo sa ibabaw. So ayan na. Luto na ang ating minatamis na palitaw at saba at latik. So, salamat po sa inyong panonood. Sana po huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Bye-bye!